Hello guys! Ala, kain tayo guys. Kay na-craving ko sa Youngstown na naggrocery ko ganina sa Philippine store. And of course, sa Datu Puti. Tanga na to gamay. Tapos, yan, hot rice and dalawang bulad. <laughs> Tuyo. Yeah, guyo kay. Yan guys. Oh, wow. Charang! Yan. Kain na tayo, Maria Lisa Sato, kasi ito ang ano natin. Binili natin kanina, di ba? At saka, kagaya sa Pilipinas, lagyan natin ng lagyan natin ng kanin ang sardinas, o di ba? Masarap. Craving na talaga. Kalami gid kayo ang Philippine product. Kaya tangkilikin natin ang ating mga produkto. Kahit nasa ibang bansa tayo, kailangan nating suportaran. Yun.